Na kung talagang kailangan kunin ako, siguro may dahilan. Kaya
Gaano nga ba katapang ang kailangan taglayin ng isang tao upang makayanang harapin ang sariling kamatayan? Gaya ba ng mga siga-siga sa kanto na ipinagsisigawang sila lang ang pinakamalakas at walang makakapasok sa teritoryo nila? Ngunit nagkukubli naman sa tuwing napapalaban para iligtas ang mga sarili. Ang tunay na matapang ay napapagtagumpayan ang hamon ng buhay sa halip na hamon ng kaaway. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan ang nagdala ng ngiti sa ating mga labi, nagpatawa at bumuhay sa bawat araw ng mga taong nakakapanood sa kanya. Ngunit hindi pa rin nagawang magpapigil sa paghahatid ng kaligayahan sa kabila ng banta ng kalawit ni kamatayan. May sakatuparan lang ang propesyong pinili niyang pangarapin simula pa pagkabata. Ang kwento ni Pablito Sarmiento Junior o yung tinaguriang
Ako ng shipper. Sige na. Baka mabidyo pa tayo ito. Hmm.
Labas mo.
Oh, sobra naman yan.
Labas mo.
Ba't ko lalabas yan?
Malalabas ko ba yan, oh?
Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Si Pablito Sarmiento Junior sa totoong buhay ay mas nakilala din ng lahat sa pangalang Babalu. Siya ay isinilang noong ikadalawamput siyam ng Hunyo taong nineteen forty-two at tubong Sampaloc sa Maynila. Siya ay pamangkin ng komedyanteng si Panchito Alba. Maaga mang naulila sa ama, hindi pa rin naman naging ganong kahirap ang kanyang kabataan dahil may kayang pamilya din naman sila kung tutuusin. Meron silang magandang pwesto sa Divisoria noong mga panahong yun. Siya ay pangatlo sa apat na magkakapatid at lahat sila ay nakapagtapos ng may magagandang propesyong kinuha maliban sa kanya. High school lang ang inabot ng batang si Pablito dahil ayaw niya sa mga bigating propesyon at ang tanging pangarap lang niya ay ang mag-artista. Likas na talaga sa kanyang pagkatao ang magpatawa sa simula pa lang. Yung tipong itsura pa lang, makukuha na niya ang atensyon mo lalo na kung magsasalita pa siya. Napakalakas ng sense of humor kung tawagin itong si Pablito. Dekada singkwenta, pagkatapos niya ng high school, naging driver at alalay siya ng kanyang tiyuhin na si Panchito Alba, na noong mga panahong yon ay sidekick naman ni Dolphy.
Dahil palagi siyang nakakasama sa set, isa si Dolphy sa unang nakapansin sa nakakatawang ekspresyon sa mukha ni Pablito. At paunti-unti, pinapa-extra nila ito sa mga kakarampot na eksena, bagay na hindi naman nireklamuhan ni Pablito kahit minsan nahihirapan, hindi niya ito inalintana dahil alam niya na sa ganoong paraan nagsimula ang maraming sumikat na artista. Hanggang sa nabigyan na nga ng break ang batang ito nang minsang ma-feature siya sa Buhay Artista na nangungunang variety show noong dekada sesenta. Samantalang ang direktor naman ng palabas na ito na si Ading Fernando ang nagpangalan sa kanya ng screen name na Babalu. Nahango naman sa kanyang mahabang baba na siyang naging asset niya sa kabuuan ng kanyang karera. Simula ng mga sandaling yun, nakikita na siyang lumalabas sa pelikula, ngunit para sa mga limitadong oras lamang. Taong nineteen sixty-two, nang napasama siya sa cast ng pelikulang Kaming Mga Talyada, hindi pa dito napansin ang full potential ni Babalu dahil kulang pa siya sa exposure. Pero pagsapit ng taong nineteen sixty-five, sa pelikulang Pitong Sapata, nagsimula nang mamayagpag ang pangalang Babalu sa mundo ng komedya. Sunod-sunod ang kanyang mga naging proyekto dahil basta comedy ang gagawing pelikula, isa na siya sa mga pinagpipiliang karakter. Marami ang namangha kay Babalu dahil sa anila'y inborn na talento nito sa pagpapatawa. Kahit hindi pa nagsasalita, nagagawa pa rin niyang kunin ang kiliti ng mga manunood, maging ng mga kapwa-artista niya na nasa set. Napakatamad din niyang magbasa ng script, bagay na ipinag-aalala ng kanyang mga kasama. Ngunit pagdating na sa pagsushoot, siya pa rin yung nangingibabaw at lahat sila ay mauutas sa kakatawa habang kinukunan ang mamang ito. Pagpasok ng dekada setenta, naihanay na siya sa mga pinakapopular na komedyante sa bansa. At noong nineteen seventy-three, itinambal na rin siya sa unang pagkakataon kay Dolphy na siyang hari ng komedya para naman sa pelikulang Captain Barbell Boom, na lalo pang nagpakinang sa pangalan ni Babalu at napakarami pa nilang sumunod na pelikulang pinagtambalan. Ilan pa sa mga ito ay ang Og Must Be Crazy, John and Marsha na isinalin pa sa sitcom series, Home Along the Riles movie at Okidoki Doc na parehong mula din sa sitcom, Wanted Perfect Father, The Best in the West at napakarami pang iba. At sino nga ba namang hindi kayang patawanin ng isang Babalu? Isang katuparan sa kanyang mga pangarap na sa ganong paraan siya makikilala ng mga tao. Minsan na rin siyang nagkaroon ng kinakasama, ngunit matapos makuha ang kanyang katawan at pagkalalaki at anakan ay tuluyan na siyang iniwan. Isang lalaki ang kanyang naging anak dito.
Hanggang sa makilala niya si Lalaine na kanya namang naging kabiyak at nagkaroon ng anak na babae. Maraming naipundar na bahay si Babalu bunga ng kanyang pagsisikap at isa dito ay ang kanilang tirahan sa Oro Vista Royal Subdivision sa Antipolo City. Ngunit kung mayroon mang naging masamang epekto ang tagumpay na ito ni Babalu, ito ay ang kinain na rin siya ng sistema ng kasikatan. Palibhasa, kayang-kayang suportahan ang mga bisyo dahil sa laki ng kinikita, humantong ang lahat sa pang-aabuso niya sa sarili niyang katawan. Naging chain smoker siya at mahina ang limang kaha ng sigarilyo kada araw ang nauubos niya. Naging heavy drinker din siya kung saan nakikipagkompetensya pa siya ng patatagan sa mesa sa mga katropa na minsan ay umaabot pa sa tatlong araw na inuman ng walang tayuan. Nalulong din siya sa sugal, lalo na sa sabong, na kung saan naman nakapagpaalaga pa rin siya ng napakaraming mga manok na panlaban at daan-daang libo ang inuubos niya dito dahil kalimitan ay palagi naman siyang natatalo. Sa ganoong paraan niya ginugugol ang kanyang buhay kapag nasa likod ng kamera. Dahil ang katwiran niya, minsan ka lang mabubuhay, enjoyin mo na. Ang pera, nandyan lang yan. Gamitin mo kung saan ka sasaya. Regular pa rin siyang napapanood noong dekada nobenta sa Home Alone Da Riles at Okidoki Doc. Hanggang sa sumapit ang taong nineteen ninety-eight nang magsimula na siyang singilin ng kanyang mga bisyo. Buwan ng Marso sa taong ito, nang magsimulang lumala ang kanyang kondisyon sa kalusugan na noong una ay ayaw pang ipagtapat ng doktor ang kanyang karamdaman. Ngunit hinarap siya ni Babalu at buong tapang na itinanong kung ano ba talaga ang kanyang tunay na sitwasyon at sabihin sa kanya ang katotohanan. Dito nga ipinagtapat ng doktor na cancer sa liver ang tinataglay ng komedyante at ang masaklap pa dito, ang katotohanang nais malaman ni Babalu ay mahaba na ang anim na buwan para sa kanyang ilalagi sa mundo. Pero hindi siya nagpatinag sa kalawit ni kamatayan para hindi ipagpatuloy ang kanyang propesyon. Inilihim niya ito sa kanyang mga kasama sa set, lalo na kay Aga Muhlach, at patuloy siya sa pagtitaping sa sitcom ng Okidoki Doc na para bang wala siyang nararamdaman sa katawan. Samantala, walang kaalam-alam ang mga kapwa niya artista na nabibilang na pala ang araw ni Mang Bob na karakter niya sa palabas. Hindi nila ito napansin dahil mas nangingibabaw pa rin dito ang galing niya sa pagpapatawa. Hanggang sa unti-unti pang lumilipas ang mga araw, unti-unti na rin nanghihina ang kanyang katawan.
Nagpasya si Babalu na magtungo sa Amerika upang doon magpagamot. Ngunit kaparehas lang din ng findings ng mga doktor doon ang sinabi sa kanya ng mga doktor dito sa bansa. At talagang wala na rin silang magagawa sa tindi na ng komplikasyon ng tumor sa kanyang liver. Kaya't pinayuhan na lang siya ng mga doktor sa Amerika na umuwi na lang sa Pilipinas at gugulin na lang niya ang nalalabing bahagi ng kanyang buhay para sa kanyang pamilya. Ikalabing apat ng buwan ng Agosto taong nineteen ninety-eight nang bumalik siya sa bansa na mas mahina na lalo ang kondisyon. Pero wala pa rin nakapigil sa kanya sa pag-acting at pilit pinaglalabanan ang pagdating ng tagasundo hanggang sa sumapit ang ikadalawamput pito ng Agosto, halos dalawang linggo lang pagkabalik niya sa bansa, nang tuluyan na siyang nagpaalam. Si Pablito Sarmiento Junior o si Babalu ay mapayapang lumisan at nanatiling nakangiti sa piling ng kanyang pamilya. Siya ay pumanaw sa edad na limampu't anim na taong gulang at ang kanyang mga labi ay nakahimlay sa Loyola Memorial Park sa Parañaque at isa na namang haligi ng komedya sa pelikulang Pilipino ang lumisan sa mundong ito. Gaano nga ba katapang ang kailangan taglayin ng isang tao para makayanang harapin kahit ang sariling kamatayan?